Ang H P V ay isang virus na na kilala na nagdudulot ng ilang uri ng cancer sa ating katawan, lalo na sa mga kababaihan na tinatawag nating cancer sa cervix. Ang H P V ay nakukuha ng isang babae kapag siya ay nagkaroon ng unang pakikipagtalik. Kaya kung ang pasyente o isang tao ay makakakuha ng bakuna bago sila magpakasal o bago sila magkaroon ng unang pakikipagtalik, sila ay protektado mula sa pagkakaroon ng cancer sa cervix. Dalawang dosis lamang ito. Walang sakit, simple, hindi nakakalason, uh, simpleng iniksyon, at iminumungkahi ko na ang bawat dalaga sa edad na fifteen ay dapat mabakunahan upang sila ay maprotektahan ng ninety-nine percent mula sa pagkakaroon ng cancer sa cervix.